Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel, Lalyn VlogTV. Ang video ko for today ay hindi po to siya aking uh, recipe or hindi po to siya aking ginawa, kundi binigay lamang po ito ng aking mga kasama sa aking tinatrabahuan dati. Kaya ngayon, namimiss siguro nila ako at gusto nilang mag-upload ako ng video. At nagluto sila ng adobong lamb. Kaya di ko rin yun nakuha yung mga natingnan yung video. Kusa ko na lang siyang gin-edit at in-upload. So guys, lahat ng, kasi uh, nakalagay kasi, na, na-edit ko yung video, bali ten minutes at eleven minutes lang siya. So dagdagan ko siya ng dalawang minuto para makompleto ang thirteen minutes video ni Lalyn VlogTV. So thank you, thank you so much sa nagbigay.
Lamb chop. Di ko alam kung anong tawag sa luto na to, pero parang adobo. Yan. Itong lamb chop ko, nahugas ko na yan. Tapos pinadrain ko na rin para wala siyang tubig. Ito yung mga kailanganin ko. Ah, luya, paminta, tapos oyster sauce, goyong powder, five spices ito. Tapos asukal, toyo, uh, ito pa, suka, and sesame oil. Ito yung gagamitin natin panggisa sa ating luya. At saka itong alak. Hindi ko alam kung anong tawag sa luto na ito. Pa, pa, bes, basta parang adobo siya. So, magsimula na tayo. Ayan, mag-umpisa na tayo. Nilagyan ko na yan ng sesame oil. Hintayin lang natin mainit. Tapos, lagay na natin ang luya. Malakas na apoy. Para mag-brown siya. Kailangan mag-brown. Para mabango. Ayan. Pa-brown lang natin ito, ha. Dinamihan ko ng luya kasi last time, sabi nila, malansa pa daw. So, dinagdagan ko ng luya. Damihan ko apoy.
Ito lang yung luya lang. Wala nang iba. Wala nang mga bawang. Pa-brown lang natin. Sa isa. Para mabango. Ako, maliit at malaki ang hiwa ko. Yan. Kailangan ko lang dalawang sandok. Ayan, medyo brown na siya. Ayan. Brown na siya. Pag brown na siya, lagyan natin ng asukal. Wala nang sukat-sukat to ha. Tansya-tansya na lang. Depende sa kung gaano karami yung niluluto mo. Tapos, sabi ni Ama, doon ako daw sa gilid. Ito yung kawali ko. Para hindi daw dumikit yung karne. Asukal pa. Bale, tatlong kutsara nilagay ko. Kasi marami naman yung karne. Ayan. Tapos, huwag mo nang hintayin na masunog yung asukal. Pag na-coat na yung luya sa asukal, yan. Ano na yan, diba? Lagay na natin yung karne. Ang lamb. Yan. Tapos, halo lang. Malakas na apoy. Halo lang. Init. Ang talsik. Yan. Nasa yung kawali ko. Dalawa. Natin. Ayan. Ayan. Ganun lang siya.
So, ayan. Isa lang siya. Hanggang sa mag-focus sa kanyang mantika. Mataba yun, ah. Pwede na siya lagyan ng mga ingredients. So, lagyan na natin yung toyo. Paminta. Bahala ka na kung gaano karami ilagay mo. Ang goyong powder, konti lang to. Hindi ito pwedeng marami. So, tapos para mo na ilagay ko, dagdagan lang natin pag kulang. Tapos, itong oyster sauce. Ayan. So, haluin. Haluin lang siya para maglasa ng ating lang yung ating mga ilagay na ingredients na panlasa. Hirap pa sumasayaw yung kawali ko. Yan lang siya. Parang lang nag-aadobo. Adobo siya na. Ayan. Lagyan ko ng paminta kasi. Ayan siya. Ito na siya. Masarap na siya tignan. Pero matigas pa yun. Ayan. Mabango na siya, mabango.
Tapos nito, lalagay ko lang siya ng tubig. Tansya mo na yung tubig kung gaano karami hanggang sa lumambot. Kailangan papalambutin siya. Hindi ako gagamit ng pressure cooker kasi parang mas masarap yung luto sa yung dahan-dahan lang. Malasa-malasa yung karne. Kaya lang, magastos matagal. Siguro mga thirty to forty-five minutes, malambot na siya. Lalagay ko ito ng tubig, tapos ililipat ko sa kaldero para may takip. Yan. Ang ating adobong tupa. Lamb. Lamb siya ang tawag dito. Pero tupa naman sa Tagalog, di ba? Ang lamb. Ayan, lumambot na siya ngayon. Lalagyan na natin yung suka. Tansya lang. Suka to ah. Cane vinegar kasi. Kaya hindi siya kulay puti. Kulay siya ng mantika. Puti lang. Pampabuhay ng lasa. Tapos, itong alak. Pampabango. Tama ba? Tansya lang. Sarap na yan. Tapos, haluin. Sobrang lambot na siya guys. Hindi ko yan, hindi ako nag-pressure ha. Pinakulo ko lang na thirty-five minutes. O, diba? Lambot na siya. Mahihiwalay na yung buto sa laman. Depende naman sa inyo kung gusto nyo may sabaw-sabaw o walang sabaw. O kasi, nagtira ako ng konting sabaw para pag pinapainit ko, oh, may sabaw. Kasi pangitin yung dry na dry. Adobo nga siya, diba? Konting kulo na lang. Siyempre, titikman muna natin kung masarap. Siyempre, lami. Lami, masarap. Lami means masarap. So, yan na. Luto na ang ating adobong tupa. Adobo ang tawag ko. Hindi ko alam yung tawag ko sa kanila. Ayan na siya.
Okay, thank you so much sa lahat na nagpunta sa aking premiere for today. In-expect ko talaga na may pupunta.
<laughs> Thank you, thank you so much sa mega mega love shoutout sa nagbigay ng up ng video ito. Yung sinishare niya yung recipe niya about sa lamb na adobo. Alam niyo ba yung lamb? O, basta alam niyo na yun. Kaya thank you, thank you so much sa iyo sa pagbigay mo ng uh, video ito. At ginawa ko rin ito, in-upload ko rin ito dahil sa request nyo. Kaya I miss you so much sa inyo dyan. Thank you, thank you so much. At sa lahat ng team, thank you, thank you so much. Alam ko na kung sino kayo, pero laking tulong po kayo sa aking YouTube channel. Love all! Bye! Lalyn Vlog T V.